Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang pagkapanalo ng Dallas Mavericks sa kanilang Game three laban sa Oklahoma City Thunder. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naibalitang dalawang player na umalis na sa Los Angeles Lakers. Matagumpay nga po mga katrops na naipanalo ng Dallas Mavericks ang kanilang Game three ngayong araw laban sa O K C Thunder sa score na one oh five to one oh one sa pangunguna ng kanilang player na si P J Washington na nagtala dito ng twenty-seven points at six rebounds. Kumanara naman nga po dito si Luka Doncic ng twenty-two points at fifteen rebounds at si Kyrie Irving na gumawa ng twenty-two points, five rebounds at seven assists. Kasama na dyan ang kanyang game sealing points sa huling mga segundo ng fourth quarter para masigurado ang kanilang panalo sa kanilang Game three. Kaya dahil nga po dyan ay tuluyan na nga po nilang nakuha ang two one na kalamangan sa kanilang serye at maaari pa nga po nila itong maiangat sa three one kapag naipanalo nilang muli ang kanilang Game four na gaganapin ulit sa loob ng kanilang home court. At kasabay nga po ng kanilang pagkapanalo ay sinabi nga po ni Luka Doncic na napakalaki nga daw po ng tiwala niya at ang kanyang kupunan na mananalo sila sa Western Conference. Ngunit as of now nga po mga katrops ay wala pa sila nagagawa. Gayong kahit man nga po nanalo na sila dito ng dalawang beses sa kanilang serye laban sa O K C Thunder, ay hindi pa rin nga po ito sapat gayong kailangan pa rin nga po nilang manalo ng apat na beses. Sinabi rin naman nga po ni P J Washington sa kanyang post-game interview na simula pa lamang nga po ay pangarap niya ng maglaro sa Dallas Mavericks at sa playoffs. Kaya ginagawa nga po talaga niya ang lahat ng kanyang makakaya upang matulungan niya ang kanyang mga teammates na manalo dito. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang dalawang player na umalis na sa Los Angeles Lakers. Kahit man nga po mga katrops hindi pa tapos ang twenty twenty-four N B A playoffs at hindi pa nagsisimula ang offseason, ay may ilang mga player na nga po ng Los Angeles Lakers ang gusto nang umalis sa kanilang kupunan. Sa katunayan, meron na nga po ngayong dalawang player ang Lakers na inaasahang aalis na sa kanilang lineup sa pamamagitan ng pagtanggi nga po nila sa kanilang player option. Una na nga po dyan ay si Jaxson Hayes, na mismong siya na nga po nagsabi sa kanyang interview sa media na ayaw na nga po niyang kunin pa ang kanyang player option sa Lakers, gayong mas gusto na nga po niyang pumunta sa bagong kupunan na makapagbibigay sa kanya ng mas malaking oportunidad. Habang ang pangalawang player naman nga po ay si D'Angelo Russell, na inaasahang tatanggihan na ang kanyang player option sa Lakers para maging isang ganap na unrestricted free agent ngayong offseason. Itetester naman nga po niya ang kanyang free agency market upang sa ganon ay makakuha siya ng mas malaking kontrata na hindi kayang ibigay sa kanya ng Los Angeles Lakers.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.